Welcome sa Landas ng Pag-asa. Medyo demanding yung sinabi ni Jesus ngayon, ano? Sabi niya at sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang katotohanan lang sinasabi ko sa inyo, mahirap na makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. Bawal maging mayaman daw, ano? <laughs> Mahirap daw na pumunta sa langit. Uh, at uh, sa bandang huli, no, tinanong ng tinanong ngayon ni ng mga alagad niya, o oh, sino ngayon ang maliligtas? As, uh, ang sabi ng Panginoon sa kanila na o oh, sa, sa, sa tao mahirap ito, pero sa tulong ng Diyos, walang imposible. Uh, bakit nga ba mahirap sumunod pag marami kang kayaman, kayamanan? Hindi naman siguro maging, maging uh, mayaman ay mali o bawal, no? Pero siguro dito yung, ano, yung pagsunod sa Diyos at kung bakit yung kayamanan minsan nagiging hadlang sa pagsunod sa Diyos. Totoo naman, di ba? Kung gusto mong gumawa ng tama at kahit na mayaman ka, tumutulong ka sa kapwa, oh, di, hindi yun ang sinasabi ni Jesus. Ang sinasabi ni Jesus, yung alam mong dapat kang tumulong. Alam mong dapat kang gumawa ng tama. Pero dahil sa kayamanan mo, ayaw mong mawala. Ayaw mong mawala ang kayamanan mo dahil doon, hindi ka gagawa ng kabutihan. At sabi nga ni Jesus, oh nga, mayroong mga ganyan, ano, nahihirapan gumawa ng tama dahil sa kayamanan nila. Siyempre, sabi nga no, eh, sino ngayon ang maliligtas kung ganyan? Eh, lahat naman tayo gusto natin maging mayaman o gusto natin maging maganda ang ating buhay. Pero gagawin mo ba yan sa punto na gagawa ka ng mali? Eh sana kung hindi totoo yung sinasabi ni Jesus, di ba? Marami nga nagkakasala dahil sa kayamanan, sa pagiging sakim, hindi na nila nagagawa ang tama. Sa bandang huli, maganda yung nangyari dito. Sinabi ni Pedro, eh paano naman kami? Ini, marami na kami ning iniwan para sumunod sa iyo. O, sabi niya, oh, huwag kayong mag-alala. May gantimpala kayo. Pag-isipan natin ito. Ano ba yung gantimpala ng mga taong uh, kaya nilang iwanan ang kanilang kayamanan para gumawa ng tama? Eh, hindi po ba marami sa atin na nakaranas na yung kung umunlad ka sa buhay, no, at uh, na-realize mo marami kang pera, pinag-isip ka na tulungan yung kamag-anak mo.
May nawala sa iyong pera. Hindi po ba may bumalik sa atin? Yun ang sinasabi ni Jesus, may babalik sa iyo na kabutihan. Yung ginawa mong kabutihan, kadalasan ay bumabalik sa iyo. Ngayong araw na ito po, huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot gumawa ng tama. Gumawa ng mga bagay na iutos ni Jesus. Kahit na paminsan-minsan ibig sabihin nito eh, sasakripisyo natin ang ating sarili at, at kung sa iba sa atin, kahit ng ating mga kayamanan. God bless! Sana mabless kayo ngayong araw na ito.